Martes pa lang pala ngayon.
Talaga naman.
Ha? Akala ko ano na?
Ano si Papa namin?
Akala ko Merkulis na.
Hindi. Pa ang twenty-five.
Hmm. Akala ko Merkulis na.
Kanina, naghatid ka pangalawa ngayon. <laughs>
Ay, bas. Subukan ko kung tapos na ang aking ano sa video. Kung tapos na, susubukan ko.
Ha?
Ngayon, maputi ang tayo kilikili.
Wala na diyan?
Oh. Hmm? Kaya ganyan yan, may balahibong kaunti yan, oh. Ayan, oh. Sinong maputi ang kilikili dyan? Sa mga katulad kong lalaki. Hmm. Kasi kaya maputi, alaga sa alaga sa tawas. Kahit ako'y pangit. Oh. Alaga yan sa tawas. Hmm. Punta tayo ng video.
Punas lang kami ni Kisame kasi mainit ko naman.
Yan. Nung ako binata pa, lakas ng apil ko pag ako nakaputi. Chime! Nung binata pa ako, ang lakas ng apil ko pag ako nakaputi. Ang mga damit ko nung araw kasi hens.
Ngayon,
Ngayon, wala na. Wala nang kaapil-apil. Diyos ko naman.